Maraming artista sa Pilipinas ang sumailalim sa cosmetic surgery o retoke at bagamat karamihan ay naging matagumpay ang resulta, may ilan ding hindi pinalad at napansin ang malaking epekto sa kanilang itsura. Kaya sa videong ito, ibabahagi natin sa inyo ang ilang mga kilalang personalidad na napansin ng publiko na nagbago ang mukha dahil umano sa retoke.
I got so much motherfucking designer on right now.
Xander Ford. Si Xander Ford o dating Marlou Arizala ay sumailalim sa cosmetic surgery noong 2017 para baguhin ang kanyang itsura na naging malaking usapan noon sa social media. Matapos nga po ang kanyang nose job, chin augmentation at iba pang procedures, nagkaroon siya ng mas matangos na ilong at mas defined na facial structure. Sa paglipas din ng panahon, napansin ng publiko na unti-unting bumalik ang ilan sa kanyang dating features. Sabi pa ng ilan, bumalik daw ang dating mukha ng Marlou Arizala. Ang ilang enhancement tulad ng fillers at implants ay maaaring lumuwag o maapektuhan ang natural aging process, kaya medyo nagbalik ang ilan sa dati niyang facial features. May mga larawan siyang lumabas kung saan tila hindi na kasing kisig ng dati ang kanyang surgery enhanced look. Sa ilang interviews, inamin niyang hindi siya masaya sa kanyang buhay noon kahit na nagparetoke siya at nagkaroon pa ng mga kontrobersya sa kanyang career. Sa ngayon, mas tahimik si Xander Ford at mas nakapoon sa kanyang personal na buhay. Mystica. Si Mystica o Ruby Rose Villanueva ay isa sa mga artistang sumailalim sa cosmetic enhancement. Ngunit marami nakapansin na nagkaroon ito ng hindi magandang epekto sa kanyang mukha. Maraming netizens ang nakapansin na nagbagong hugis ng kanyang mukha na maaaring resulta ng labis na fillers o botox na nagbigay ng mas swollen o hindi natural na itsura. Ang dating sharp at youthful na mukha ni Mystica ay nag-iba at may mga nagsabing tila nagkaroon siya ng excessive facial contouring na hindi bumagay sa kanyang natural na features. Sinasabing nagkaroon siya ng rhinoplasty o nose job at iba pang enhancement na nagdulot ng malaking pagbabago sa kanyang mukha. Minsan na siyang naglabas ng hinaing tungkol sa kanyang career downfall at personal struggles. Pero hindi siya madalas magsalita tungkol sa kanyang mga cosmetic procedures. Sa kabila ng pagbabago sa kanyang mukha, patuloy siyang lumalaban sa buhay at sumusubok na bumalik sa entertainment industry. Ate Glow. Nagbago ang mukha ni Ate Glow o Rene Boy Facunla dahil sa ilang cosmetic procedures at hormone therapy patapos siyang lumipat sa UK at lumabas bilang isang trans woman. Ilan sa mga dahilan ng pagbabago ng kanyang mukha ay ang hormone replacement therapy o ito tinatawag na HRT dahil bilang isang trans woman, sumailalim si Ate Glow sa hormone therapy na maaaring magdulot ng paglalambot ng facial features, pagbabago ng balat at fat redistribution. Nagpaayos siya ng ilong, cheek fillers at iba pang procedures.
upang mas magkaroon ng feminine features. Dahil tumatanda na rin siya, mayroong pagbabago ang kanyang mukha sa natural na paraan. Ngayon, mas tahimik na ang buhay niya sa UK matapos siyang ikasal sa isang British national noong 2016. Arci Muñoz. Si Arci Muñoz ay isa sa mga artistang napansin ng publiko na nagkaroon ng malaking pagbabago sa kanyang mukha sa paglipas ng panahon. Siya di umano ay sumailalim sa cosmetic enhancements tulad ng rhinoplasty o nose job, lip filler, at possibly cheek fillers o jaw contouring. Marami ang nagsabi na medyo nasira ang ilong ni Arci at tila nag-ibang hulma nito. Gayunpaman, hindi naman masasabi na nasira ang kanyang mukha, nag-iba lang talaga ang itsura niya. Kumpara sa dati, ang ilan ay nagsasabing naging mas artificial ang kanyang beauty, habang may iba naman nagsasabing bagay pa rin ito sa kanya. Sa isang panayam, sinabi ni Arci na hindi siya nahihiya kung sakaling nagparetoke siya at ipinagmalaki niyang kaya niyang gawin ang gusto niya sa kanyang katawan. Toni Fowler. Si Toni Fowler ay kilalang social media personality at content creator na sumailalim sa ilang cosmetic procedures upang baguhin ang kanyang itsura. Maraming netizens ang napansin ang pagbabago sa kanyang mukha, lalo na matapos niyang ipakita ang ilang bahagi ng kanyang plastic surgery journey. Nagkaroon siya ng major cosmetic surgery kabilang ng nose job, lip fillers, cheek enhancement, at jaw contouring, at pinalaki din niya ang kanyang puwet. Sa ilang videos at posts, makikita ang kanyang swelling at bruising na normal lang pagkatapos sa surgery. May ilan ding nagsabi na tila nagbago ang natural balance ng kanyang mukha, lalo na dahil sa overuse ng fillers at botox. May mga pagkakataong tila namamaga o hindi rin pantay ang ilang facial features niya na maaaring side effect na mabinawa sa kanyang mukha. Hindi nahihiya si Toni na ipakita ang kanyang cosmetic procedures at ipinagmamalaki niyang ginawa nito para sa kanyang self-confidence. Aminado siyang dumaan din sa several surgeries at madalas niyang ibinabahagi ang kanyang experiences sa kanyang mga followers. Hindi naman masasabing nasira ang mukha niya, pero kitang-kita ang malaking pagbabago. Depende ito sa pananaw ng tao, may iba na gusto ang kanyang new look at may iba naman na gusto ang kanyang dati na natural na mukha. Sa showbiz, normal ang cosmetic surgery o enhancement, ngunit minsan hindi nagiging magandang resulta dahil sa overuse ng fillers, botox o maling procedure. Gayunpaman, respeto na rin ang dapat nating ibigay sa kanilang personal na mga desisyon.